Hi guys, welcome back again to my channel, Rex Casimiro. Guys, for today's video, uh, next week kasi guys, uuwi na ako ng Pilipinas. At uh, every two years kasi finish contract kami dito sa Saudi. Ayan, magbabakasyon. Bale, binigyan ako ng bakasyon na two months. Ayan, ano-ano ba ang gagawin ko sa loob ng two months sa aking vacation? Yan guys, ano-ano ba yung mga gagawin ko? Ayan, bali paplano ko na. Ah, uh, syempre pag uwi ko sa unang araw ko, syempre bonding sa mga anak ko, syempre family ko. Ayan, kapitbahay. Syempre gano'n naman talaga ang routine eh. Kamag-anak, yan, iikutin ko yan. Tapos, ano ba yung next ko? Siyempre, mamimiss ko yung mga pagkaing Pilipinas. Kasi dito sa Saudi guys, uh, laging paulit-ulit na lang yung yung manok, di ba? Mga halos karne, mga karop, yung mga ano karne dito. Kaya ang gagawin ko sa Pinas, mamimiss ko yung mga pagkaing Pinas. Siyempre gulay muna tayo guys, gulay, gulay. Siyempre ano bang mga gulay na hindi nakakain dito sa Saudi? Kangkong, yan. Talbos ng kamote, yung malunggay, yan. Ano ba? Yung mga dahon, dahon ng kamoteng kahoy, masarap yun. Yung mga ginataan na gulay, yan. Mga namimiss ko yan, lalo sa Bicol. Kasi lumaki akong, pinanganak ako talagang Bicol guys. Pero lumaki na ako sa Cavite. Ayun, ano pa yung mga namimiss ko sa Pilipinas? Ah, uh, siyempre baka. Dito medyo mahirap rin ang baka dito. Ayan, siyempre baka. Yung mga nauuso sa Pilipinas ngayon, yung mga pares, 'di ba? Pwede rin ikutan ko yung mga sikat na pares overload na sinasabi nila, 'di ba? Ang dami na nag nagsikatan, Diwata, Hiwaga, Encanto Pares. Ayan, ikutin ko yan, mga pagkain Pilipinas. Ano pa ba? Yung paborito ko sa Bicol, Pansit Bato, guys. Pansit Bato. Ayan, kung sino yung mga taga Bicol dyan, alam nyo yan, yan. Kain ako niyan. Ano pa? Suman. Suman ng Pilipinas. Siyempre, maraming uri ng suman. Sa Bicol, marami guys. Yung malagkit na bigas, ginagawa namin suman yon. Sumang kamoteng kahoy. Ano pa ba?
Ah, basta maraming uri ng suman. Binabalot sa dahon ng saging, dahon ng nyog, yan, iba-iba yung suman. May nakita pa nga ako suman sa Mindanao yata yon. Binabalot ng ano, balat ng mais. Ang sarap nun. Nakita ko kay ano doon, kay Idol uh, Kaira. Ano pa ang gagawin ko guys sa Pilipinas? Siyempre, uh, magda-driving. Siyempre, driver tayo dito. Try ko rin mag-ikot-ikot sa Pilipinas, driving, mag-rent a car kasi wala naman akong car eh. 'Di ba? Wala pang ipon, mahirap, mahirap makabili ng kahit second hand or brand new, hulugan. Mahirap pa guys. May dalawa pa akong pinapaaral. Pwede rent rent a car na lang, ikot-ikot or sa mga kapatid ko o manghiram o sa mga pinsan. Pero maganda rent na lang kaysa naman ano, kasi yung rent company yan eh. Ano pa ba ang gagawin ko guys sa Pilipinas sa loob ng two months? Ah, uh, siguro mag-work. Try ko mag-apply-apply o pag pagkakitaan. Ayan, gagawin ko. Siyempre, medyo mahaba-haba pa yun. Magastos kasi pag nandun ka lang. Ano pa ang gagawin ko sa Pilipinas guys? Siyempre, makibanding tayo sa mga kaibigan natin, 'di ba? Mga pinsan, 'di ba? Inuman, gano'n naman ang routine sa Pilipinas eh. Yung tama lang, hindi naman yung yung ano, papatayin mo na yung katawan mo. Inuman, kantahan, videoke, 'di ba? E tapos yung tingnan ko kung may mga bar-bar pa rin ba o mga beer house. Ikutan ko lang kung may nangyayari pa sa Pilipinas na gano'n. Kasi nung huling uwi ko doon, patapos na yung pandemic eh, twenty twenty-two. Baka ngayon, very open na raw. Ano pa? Siyempre, sports dito, nakahiligan ko uh, sa Saudi. Kaya dadalhin ko rin sa Pilipinas. Uh, mag- mag-basketball ako, kahit anong sports. O sa mga indoor, outdoor. Yan. Ano pa ba guys ang pwedeng ma mai-share nyo gagawin ko ngayong next week na bakasyon, two months. Ayan. Ano pa ang mga gagawin ko guys? Siyempre, bonding lagi sa family, di ba? Uh, my mother, my father, yan, buhay pa kasi sila eh. Medyo old na sila, seventy-four plus na. Yung aking mother and father, yan, mga kapatid ko. Pasyalan ko yung mga kapatid ko. Kaming walo eh.
Dalawa lang yung nasa abroad, bali yung anim, hiwa-hiwalay na na lugar. Pwede yun, puntahan ko bawat lugar. Yan. Uh, tapos mga pamangkin, yan, isa-isahin ko. Ikutin ko. Ayan lang ang gagawin ko guys. Ano pa ba? Wala na akong, kailangan nakaplano eh. Kaya nga ibinablog ko para maalala ko yung mga gagawin ko. Joyride, siyempre. Uh, motor, kotse, bus, yan. Tapos uh, pumunta ng mga resort. Ano pa ba? Mga, kasi tag-ulan na ngayon eh. Pero pwede pa yata, habol pa. Medyo ma, mainit-init pa raw yung iba pero nag-uulan na rin sa atin. Swimming, siyempre. Mga private pool or sa ilog, dagat, yan. Kasi kami sa may Bagac, Bataan kami guys. Medyo sa unahan namin dagat na. Pwede, pasyal kami doon. Then, ano ba? Uh, cook. Yan, magluto-luto ako. Mag-try akong magluto-luto. Uh, siyempre, nandun ka na sa house mo, try mo magluto ng para sa family mo, yung gulay, ano, karne. Yan. Kasi yun na lang pinaka ano mo eh, mag-ihaw-ihaw ka, yun ang pinaka bonding mo sa family mo. Ano pa bang mga gagawin ko guys? Add nyo lang comment kung ano bang magandang gawin tuwing vacation, O F W vacation. Ayan, yung mga ano, documents ko pala guys. Update ko yung mga documents ko, yung mga hulog ko, uh, S S, Pag-ibig, ano pa ba, yung mga expired document, documents, uh, driving license, yung security guard license ko nga, gusto kong sana makuha ko na eh, o ano. Kasi dati nag-guard ako eh. Kasi yung security guard license guys, magagamit mo rin yan. Pag nag-for good ka na, pwede kang mag-gwardiya ka na lang. Kasi yung gwardiya naman hanggang sixty years old yata yan, pwede ka pang mag-guard eh. Eh, nasa forty, going forty-four pa lang ako. Pwede pa, pwede pa guys, pwede. Ayan, ayusin ko yung mga documents ko, yung mga N S O, ano, ano na ba ngayon? P S A, yan, wala akong mga documents yan. Mga, ano ba yon, yung election, voters I D, yan, wala ako niyan. Pasyal ako sa mga alma mater ko, elementary, high school, ayan.
Yan, pwede kong pasyalan yan, mga kaibigan ko. Ang dami pala guys, no? Kasya kaya yun sa dalawang buwan. Okay sana yun guys kung meron kang budget. <laughs> Pero try ko pa rin puntahan kasi nandiyan ka na eh. Babalik ka na naman ng two years. Mga August, di ba? two months na naman ako sa August, babalik na naman ako dito. Yan, kailangan maikot mo na lahat ng plano mo. Yan, ganun mga payo ko sa mga O F W. Planuhin nyo na yung pag-uwi nyo. Halimbawa, binigyan kayo ng two months vacation. Planuhin nyo na. Yan, isipin nyo na maigi. Ano pa ba ang gagawin ko? Ah, syempre, really, reliyoso tayo. Syempre, magpasalamat tayo sa Panginoon. Di ba? Yung naglikha sa atin, pasyal ako sa mga simbahan. Ano pa ba? Siguro lahat ng makita ko reliyon sa Pilipinas, siguro i-respect ko na lang. Ako kasi guys, ah, Roman Catholic. Kaya pasyalan ko yung mga simbahan, ano ba? Ah, sementeryo, yan, yung mga yumao kong, ah, lola, lolo, yan, pwede yan, pasyalan ko mga relatives, di ba? Kasi yung mga nauna na sila. Yan, pwede ko yan pasyalan pala, mga sementeryo. Ano pa ba ang gagawin ko sa Pilipinas guys? Ah, siguro bonding with my, ano, my three children, tatlo kong anak na lalaki. Ah, ano pa ba guys? Ang mga gagawin ko ngayong vacation next week. Ah, church, okay na, di ba? Church. Ano pa bang kuwan? Gusto ko isipin ko na lahat ng gagawin ko eh. Mga documents, okay na. Ano kayang gagawin? <laughs> Stay lang sa bahay. In the last ko, siyempre, sa una, bahay muna. And bago ka umalis papuntang Saudi, stay ka rin sa bahay. Tapos sa kalagitnaan yon, magtanim-tanim ka sa paligid ng bahay mo, manood ka ng, ng ano, YouTube o yung mga tips paano magplanting, di ba? Yung pwede kang mag magkumpuni-kumpuni ng bahay mo, di ba? Kasi kami, di naman kami guys, bungalow yung bahay namin, simple lang, kahoy, kaunting semento. Yun lang ang, ang tinitira namin guys, kasi gusto ko simple lang, hindi naman, hindi iniisip ko kasi kung gagastusan mo yung bahay tapos bigla rin nasira, di ba? Sa akin simple lang, okay na yun, basta may matirahan.
Tapos ano pa ba ang gagawin ko? Ah, magtanim-tanim, di ba? Nagawa ko na yon. And the last, bago ako umalis, siyempre, ah, ikutin ko na rin yung pinaka capital natin, Maynila. Ayan, di ba? Paalam na ako sa mga nakilala kong agency, recruiter, yung mga nagpaalis sa akin. Yan, ganun lang. Ganun lang gagawin ko, guys. Yun lang guys ang plano ko ngayong vacation next week, mga June seventeen. Yun lang, bye-bye. Thank you, YouTube. Bye-bye. Mga subscriber ko, sana tuloy pa rin kahit kaunting views. Okay na yan. Basta buhay lang yung channel ko. Bye-bye.